Takbo tayo dito. Ito yung lugar. Takbo pa uwi. Mga anim na kilometro to. Susundan ko lang tong kanal na to. Pero siguro mas maganda sa kabila ako. Lipat muna ako dito. Ayan. Oras na. six fifteen. Siyempre, pag tumakbo ako, off ko muna to. Kaya ito yung umpisa niya. Naka tawag dito. Yan. Park connector. Okay. Okay na. Yo. Ingat sa mandurukot. Mga agaw ng cellphone, hindi naman. Bira, no? Bira ang gumagawa niyan dito. So, okay na. Ayan, Alexandra Canal. Saan ba ako? Yun. Dito ako. Takbo! Saan ba? Tanglin. Okay, saan ba yun? Sige. Uwi na yan eh. Ba? Hmm. Yan pala yun. Okay. Try kong ma-videohan to. Okay. Takbo na. Ba? May nagwa-workout dito ah. May class ah. Pag may natake sa puso, A A D. Tuloy tayo. Takbo ulit. Ito ang mga makikita. Siyempre galing ako doon. Continue tayo dito. Okay. Ganda na ito. Tumubo na.
So, may ginagawa. Naku, sayang hindi ko na video to. May ginagawa na sila. Dati bakanting lote, syempre. Ngayon, condominium na naman. Okay, takbo! Mga makikita along the way. Yan. Okay. Takbo ulit. Papunta doon. Against the sun. Continue. Okay. Merong ano. Wow! Otters! Ayo! Nakita. Ayun oh. Protected yan eh. Ayan oh. Ayan. Ayun, natakot. Hindi ko nalalapitan. Gusto yatang tumawid. Dahan-dahan tayo. Oh. Puntahan ba doon? Nagtalunan ba doon? Oh, nagtalunan dito. Galing naman. Ayo, ayo, may dinadaanan sila.
Uh, they just go to the drain and then go out.
Yeah, pumasok sa drain. Doon. Galing naman. Ang lalaki. Oh, yun na pala oh. Yun na pala sila.
Uh, they just came from here.
Swerte naman nakita. Ayan.
Oh, and then
Oh, ayan oh.
Yeah. You have so much.
Tambay-tambay lang tayo sa park. <clears throat> Matagal ko na hindi napuntahan to. Ah, mas maganda na.
Benches. Eh, pahinga, pahinga. Pero yun, may camera nga. Hindi basta-basta nga tatambay dito. Ganda, workout events. Libre naman dito eh. Magpaalam lang sa barangay. Galing. Kaya may camera oh. Kaya hindi pwedeng may camera dyan. Yan oh. Yan. Konting katahimikan daw. O saan tayo? Dito tayo. Dumaan. Okay. Resume running. Okay. Tingnan muna natin ito. Okay. Nice. So, yeah. Okay. Takbo ako doon sa direction na yan. So, ngayon, kailangan bumaba, syempre. Ayun. Hagdanan. Ano, dahil na Jack. Okay. Resume running. Dito tayo. Tatawid tayo ng kalye. And takbo na naman. Kaya nga ang tawag dito, Park Connector. Ano to? Barangay to barangay. Mm. Kaya maraming flag ng Singapore dyan kasi sa Friday, August nine, National Day. Okay. Tawid muna tayo ng maayos. Okay. Takbo tayo dito. Okay, continue. Yan na naman. Okay. Ano? Uy. Ang manok.
<coughs> Aba, may session dito ah. Ano to? Mukhang Qigong to ah. Parang Qigong nga. Tai Chi. Yan, Tai Chi yan. Hapon na eh. Okay. Takbo na naman. Nagawa natin. Walk, run, walk, run. Okay. Takbo na naman. Eh, may playground pala dito. Bagong condominium to eh. Lalaro ng ano, ano bang tawag doon? Di ko alam. Duyan-duyan sila manong. Ah, okay dito. Kailangan naka, napadpad dito. Ah, pambata. O kaya pang matanda. Kadalasan sa Singapore, pag may playground ng pambata, meron pang matanda.
Ah, okay, the leg don't touch the floor already.
At pang mga, what do you call this, uh, middle age playground. Okay. Takbo na naman. Lang ha. Saan? Sa kaliwa o sa kanan? Let's see. Doon tayo galing. Okay. Nakita ko to. May, uh, parang ano to. <clears throat> Parang barangay food court. Pero maayos. Maya madami dito. Yan. So, yung takbo ko ngayon dito. Ah, pwedeng jumingle muna pero hindi na.
Oop. Supermarket. Yan, supermarket. Marami niyan dito. Sheng Siong. Ayo. Okay. Dito tayo. Yun. Galing oh. Pag maganda panahon, sarap kumain tumambay dito. Okay. Yan, eto oh. Recycle uh, bin. See? Textile. Puro, puro damit oh. Walang kukuha niyan. Okay. Continue na naman tayo. Ah, bili yan ng ano, pang dinner. Okay. Continue tayo doon. Ah, malayo pa yata ha. Oh, ito yata yung sinasabi ko. Ah, fitness corner na pang mga matatanda. Pwede rin pambata, syempre. Ayan o. Provided ng government yan. Mm. Yan, okay. Ang baras-baras. Okay, galing ako doon. Takbo na ako dito. Let's go. There you go, pambata na naman. Saan tao dito? Nasaan na ba ako? Continue. Saan tao? Huwag muna. Ay, parrot oh. Ang galing ah. Problema niya baka makopyright. Okay. Galing ako dito. Then punta ako doon pala. Papuntang M R T, then sakay ako ng bus. Muntik na ako naligaw. Oh, anong meron doon? Sige, puntahan ko nga. Lakad lang. Para makita ng ka. Parang may workout area doon. <clears throat> Oh. Hello, cat. Ganda oh. Dati marami akong pusa. Treseng pusa. Apat na aso. Okay. Magkakaibigan. What? Okay, hindi ko alam to. Ayan. Portable uh, badminton court setup.
Oh! Di ko alam to. Anong meron dito? Where are you, boy? Saan to? Puntahan ko nga to. Ano to? Hmm. Ito ba yun? Tama ba hinala ko? <clears throat> Dapat punta ako dun eh. Hindi ko napansin to. Oh! Okay. So, uh, nasaan na ako? Wow. Ganda ng coffee shop nila. Ang tawag namin dito, coffee shop. Siyempre, pag sa mall, food court. Wow. Okay, nasaan na ako? seven eleven pa. Yan. Pwede naman mag-toilet dito. So, nasaan ako? Galing ah. Food hub. Ano dito? Okay. Okay, nasaan ako? Nasaan ako? Hmm. Hmm. Okay. Naligaw na. Hmm. Saan ako? Hmm. Okay. Bago to ah. Hmm. Ba, nalayo na ako ah. Mali ng diskarte, pero tingnan natin. Bago to ah. Okay. Where are we? Okay. So, kung may kalsada doon. Oh. Nasaan ako? Oh. Okay. Ha. Oh, dapat nandito ako. Yan, nakita ko yung M R T. Hmm.
Okay. Wow. Ganda nito ah. Okay ah. Taas ng slide ah. So cute. Slide ba to? Ay, hindi pala slide to. Slide ba to? Slide nga. Yan oh. Kaso, oh, umi, gumugulong oh. Oh. At uh, hindi mat hindi maiipon yung tubig. Galing ng slide ah. Dalawa. Hmm. Para mga ano, two floors ang taas. Galing ah. Okay. Saan ang labas ko na ito? Okay. Oops. Okay, malamang dito. Ah, okay. Yun, ang kalsada. Pwede ako mag-over the bakuran doon, pero okay lang. Dito na lang. Tago ito ah. Walang yan. Oh, ah, alam ko na to. Ito pala yun. <clears throat> Okay. Pwede kong akyatin yan. Yung bakod niyan, pero wag na. Ah, okay, alam ko na to. Okay. I-fast forward ko na lang to. Hmm. Okay. Oh. Oh, okay. Yung mga ganito, <clears throat> malamang may daan to. May nagso-shortcut dito malamang. Ah, wala pala. Meron nga ba? Wala. No shortcut. Umikot lang ako. Wala palang lusot dun. Tama ba? Ay, hindi. Iba to. Ang galing ah. Ah, ito nga yun. Umikot nga lang ako. Okay. Yan ang buhay dito. Karamihan ng tao dito hindi nagluluto. So, karamihan ng tao hindi nagluluto. Kaya, palaging puno yan sa breakfast, lunchtime, dinner. Ah, okay. At least alam ko na next time. Kaya tama nga ako dapat, <laughs> diniretso ko na. Pero okay lang. Nalaman ko.
Okay. So, lapit na. Alam ko na to. Nakikita ko yung dulo na ito eh, sa kalsada. Yan. Arkila ng bike. Pero kailangan credit card gamitin mo. At kailangan isoli mo. Pag hindi mo si okay. Yan yung Q R code <clears throat> para ma-release yung lock. Ito. So ngayon, depende sa tagal ng paggamit mo, pero isosoli mo yan. Pag hindi mo sinoli yan, penalty yata ng five dollars. Minsan, madalas, two dollars lang biyahe mo, five dollars penalty. Baka nga ten eh. <clears throat> Okay. Anong ginagawa naman? Ito na yung dulo. <clears throat> Next time sa, doon ako sa, sa umpisa talaga na itong park connector. Parang one-third lang itong tinakbo ko. Malayo-layo to. Practice run. Para alam ko na kung saan ako liliko. Yan. Okay na. <clears throat> So tatawid na lang ako. Sakay ng bus. Okay. I wanna take you there. Okay. Yun yung M R T. M R T station yan. Yung blue, yung may blue. So, okay na. That's it, folks. Hmm.
That's all, folks.